Hello mga idol. Nandito ako sa anong lugar to? Ha?
Naupak.
Naupak? Ah, ito, nandito ako sa Maupak, mga idol. Ito kasi si ma'am nag-message sa akin at saka nag ano sa akin, nagkita kami dun sa Anong nangyari sa iyo nung na stroke yan, na stroke?
Oh, maestro.
Nag-iisa ka lang dito sa ano mo, bahay?
Oh.
Ito mga idol, oh. Sino kasama mo diyan sa bahay, Manong? Ikaw lang, ikaw lang mag-isa?
Ako lang ako.
Ito mga idol, oh. Tingnan mo, ang hirap namang
Huling kamot ako para mabuhi.
oh.
Malimos.
Nag hingi daw siya ng ano ang mga idol sa tulong sa ano ibang tao para makakain lang daw siya. Ayun, ang hirap hirap siya magpag-ano ng ano sinina niya. Tulungan mo ate, tulungan mo. Ayan, tutulungan ni ate. Oh. Siya lang mag-isa rito mga idol, oh. Kaya wala siyang hanap buhay, wala siyang kasama. Wala kang anak? Walang asawa.
Wala.
Yung kapatid mo, ilan?
Namatay na.
Isa lang? Ah, di bali ikaw isa lang, nag-iisa ka lang. Patay yung mga magulang mo.
Patay na.
Oh. Yan oh, mga idol. Tinutulungan ni ate yung kapitbahay niya. Oh. Minsan, nagbibigay sila ng pagkain. Yan.
Diyan ka lang. Wala ka upuan?
Wala, wala, sir.
Ito. Dito ate, pag minsan nagbibigay kayo ng pagkain sa kanya.
Oo. Kung mayroon.
Kung mayroon.
Kung wala na, pasensya na.
Oh. Ayan oh, mga idol oh. Baka mayroong makatulong nito kay ano.
Kasi wala po kaming trabaho. Ano kaming pambigay sa kanya kung mayroon, nagbigay.
Ang pangalan to Russell.
Russell.
Russell. Baka may makatulong nito.
Mayroon tayong dala kahit grocery lang, bigas, kung ano-ano madala natin, hihingi ako sa mga viewers natin na tulong para yan, mga idol. Sana makatulong kayo rito, lalo na yung OFW. Makakita sa sitwasyon ni Manong na nag-isa lang siya sa buhay. Hirap na hirap na siya kahit sa pagkain lang daw, masaya na siya dahil wala siyang hanap buhay, wala siyang kasama sa buhay. Kaya sana sino yung makatulong sa kanya, tutulungan natin. Ayan. At saka Shout out ko yung mga kaibigan ko dyan, lalo na yung nag-support sa akin, si Evelyn Fujiwara. Ayan, sana makatulong siya sa atin. Saka yung ibang mga kaibigan ko nga lalapitan ko, sana makabigay sila sa kanya ng kahit grocery, bigas. Ayan, shout out ko yung mga kaibigan ko dyan. Lalo na yung mga viewers ko, sana hindi kayo makalimot sa aking YouTube channel, Joseph Mix TV, at saka sa aking Facebook, Pontihon Joseph. Yan. I-share nyo tong video ko sa mga friends ninyo para marami nga pa makapanood sa video ko. Share, comment, follow, and subscribe. Thank you.